Ayan guys, tapos na namin hinatid si nanay. Ngayon pupunta kami ng Okada one oh one, diba? Punta kami sa Enbu. Magla-lunch kami doon guys. Baybayin natin tong lugar na to. Ayan. Marami ng ano dito, mga tinatayong mga gusa-gusali. Lahat na. Nawala na yung mga puno. Gusa-gusali na lang. Gusali is real. Ayan. Ito ay ano, Imperial Plaza. Imperial Plaza. Ayan.
Tapos biglang umiinit, tapos uulan. Ulan init.
Malapit na yata mat magtag ano.
Oh, itong May. Sabi nga daw nila, itong May ten, merong bagyo eh.
Malapit na magtag-ulan. Nakakatakot na magtag-ulan.
Umabot na yung uh, onse, wala pa rin.
Likod na yata banda to eh. Doon ang harap. Kami guys. Pupunta na kami ng Okada. Uy, ganyan. N, Enbu. Ito na kami sa Okada. Maganda ba yung ano? Maganda naman siya nasa rin, no? Hindi lang siguro, hindi lang siguro talaga ako sanay.
Maganda talaga camera niya.
Kasi yung isa medyo maliwanag. Ayan. Tanong tayo ulit. Ayun, Enbu. Chanel, dagat na doon, oh. Dagat ba yan, oh?
Pool.
Pool? Hindi yan pool.
Ay, fountain yan. Yung fountain.
Fountain, oo.
Ba't bawal dumaan dun? Sabi diretso eh, tapos wala.
Oo nga, diretso nga daw ulit. Diretso daw.
Paano tayo diretso sarado oh?
Saan ba? Ha? May ano ka? May, may, i, i, ano mo, i-waste mo nga.
Close eh.
Hanapin namin guys ang Enbu. Dito tayo, magtanong na lang tayo, kaw-kaw. Wala, ang galing Chanel, no? Hindi siya mainit, no? Kahit nalusot yung ano.
Chanel, picturean kita dun sa Barbie. Hindi ka mahilig sa ganun, te? Sige, ayaw mo, ako na lang picturean mo. Oh. Chanel! Saan? Saan tayo? You are here. Ah, pag ganun pa. Doon pa. <clears throat> Picturean mo na lang ako. Ako na lang picturean mo. Ganda kaya. Yan guys. Nak, ano, lusot yung sikat ng araw pero hindi siya mainit. No, ang ganda no. Lusot ng sikat ng araw, hindi naman siya mainit. Yan guys. Ganda kong pamangkin. Kanyang future. Magkatrabaho to sa, ano, sa Walt Disney. Ay, Chanel. Chanel ha. Alam mo, I'm looking forward talaga for more gala. Nako.
Hmm.
Ngayon na kasi ako medyo free na ako ngayon dahil malalaki na yung mga pinsan mo. And they are supporting naman my gala. Gala everywhere. Ganda dito, no? Gala-gala ka lang.
Lime and basil. Alam, meron din pala sila doon.
Ha?
Di ba may ano sila sa Tagaytay?
Lime and basil. Oh, di ba natin kumain tayo doon?
Kumain tayo doon.
Sa Tiobet. Uy, maganda pala ang cellphone ko.
Hmm.
Kasi akala ko siya, hindi siya maganda.
Ano yan?
Samsung A fifty-five.
S Ultra? Yung gano'n?
Mahal yun.
Oh.
thirty plus. Lam. Ayan, ang ganda dito, guys. Okada. Pasay ito, di ba?
Kon.
Pasay. Yung mga, ano, crane.
Tayo lang. Libre lang pala pumasok dito.
Oo nga, no? Pwede ka magala-gala ka lang.
Ang, oo, ang mahal yung kain ka.
Kain ka. Pero kung utakan mo sila, magala-gala ka lang.
Oo.
Diba?
Mhm.
Tapos magdala ka pagkain sa kotse mo. Diba?
Mali.
Malayo pa ba siya, Nel? So may Mary Grace, oh. Mary Grace. Parang medyo malayo pa yata siya.
Mm.
Ito yung ano, fountain, maganda paggabi.
Dito daw sabi ni Gwardiya.
Ito nga, diretso nga kasi di nakita namin sa mapa doon. Diretso lang siya. Ang ganda, oh. Ganda ng flower.
Punta ka lang dito lang, magpalamig ka lang, palamig.
Oh.
Lakad-lakad ka lang.
Wala bayad parking nila?
Mm, wala yata.
May Jollibee na sila.
Saan?
Ayun sa dulo. Ka na lang pumunta ka Okada mag-Jollibee.
Kaya nga, <laughs> oo. Oo nga eh. Saan? Punta kami na Okada. Ano gagawin niyo?
Mag-Jollibee.
Las Flores. Nag-inbox na naman ako ng maraming video. Tapos, kaya nga eh, no, nakakainis kaya.
Tapos hindi i-edit.
Ay, hindi ko na to imbakan. Ibibilisan ko na to kahit wala nang edit ba yung ano na.
Mm.
Ay, ito na. Ayan guys. Ito tayo sa Invoke. Ayan. Exit. Baka sa kabila doon, oh. Parang may venue-venue, may event. Wala, ang ganda ng ano, Chanel, oh. Ha? Baka doon sa kabila. Exit to eh.
Hindi, ito lang yata. Ay, wala na.
Alma Villar. Saan sila? Ayun. Ay, nakarating din. Dito ako. Sa ano? Sige. Sige. Against the light. Thank you. Ah, meron na? Ah, drinks na lang sa nila siguro. Drinks.
Sake.
Mixology.
Wow!
Beer. Mixology. Sige. Spirits.
Ano yun? Oh,
Coffee and tea. Doon tayo sa mga cold drinks.
non-alcohol.
Non-alcoholic. Ayan. Non-alcoholic. Pili ka. Pili. Pipili tayo ha. Video na naman tayo.
Ano mas ano?
Hindi kayang ubusin pag isang tao lang, no?
Kaya ko naman.
Grabe, hindi nga. Kaya mo yan?
Ako pa ba? Matakaw.
Grabe ka siya, May.
Matakaw ako eh. Ako pa ba? Ang, ang cute ng gawa nila. Ah, hindi naman na, hindi pa naman naharap yan. Ano yun? Wala sa frame.
Sige, buka, buhatin mo nga.
Cheers.
Di kita, taas mo pa. I-edit ko na lang.
Ah, ito yun. Hindi sa matignan.
Yan. Mm.
Strawberry cheesecake.
<laughs> Ito yung Mother's Day present ng Okada. Ng Inwo. Inwo.
Yes, just to inform you that
Thank you.
Ayan. Tikman natin, masarap.
Uh, you ordered one tantan ramen, one soba shoyu ramen, one oyster cheese, and one
Mm.
Magustuhan mo talaga sa Japan.
sashimi. You're serving your food is about fifteen minutes.
Kasi yung mga anime, hindi ako sure kung alam mo, pero ang daming anime doon eh, kasi nangyari.
four P M. Mm. Yes, uh, yeah, yeah, four P M. I send you a point map.
Ni Asheron doon na
To uh, check out zone, check out zone of uh, Okada. Thank you, see you.
Ano na ako? Tamis.